Kayo parang hindi pa nakakonect. Ayun, no? At yung kainaman, may tubig na ho dito sa tapat ninyo. So kailangan lang ng ma-request yan. Tapos siyempre yung pambili ng metro. Di naman ganun kamahalan. At ito yung lugar ho ninyo. Hello. <laughs> So ayun. Ah, uh, one two seven. So one two seven, katapat na pala one two six, one two seven ay ah uh, nine and fourteen. Shout out kay Kuya Cha at kay Ma'am Raquel. So fourteen, nine, nine, nine. Ah, ito na. So Ma'am Raquel, ito one two seven, ito possible na maging bayo ninyo, inaayos. Gandang umaga, Kuya. <laughs> So ito yung block one two seven, lot nine. At uh, ayun, inaayos pa nila. Usually inaayos na. Ah, uh, jalousie na lang, na-refer na yung uh, dingding ng kwarto, pasok tayo. Dahil bukas na, napaayos na rin yung pinto, napaayos na yung kwarto, natapalan na yung sirang uh, jalousie. Tapos, ayun, meron na ring uh, inidoro, no? May inidoro na rin. Ito yung kwarto. So, jalousie na lang kulang. Ito yung likod. Jalousie sa ano, pero mabilis na lang ho yan. Tapos, and then yung pinto dito sa likod. At yun nga lang dito sa likod, parang lapad itong likod dito, no? Uh, may mga tumubo ng puno, so kayo na lang po yung uh, talagang maglilinis ng husto niyan. So ito yung lugar ho ninyo, yung magiging bahay po ninyo, Ma'am uh, Raquel. So shout out po sa inyo, maraming suporta sa sa inyo. So punta naman tayo sa lot fourteen kay Kuya Cha, thirteen. So ito yung thirteen, nasa likod yung fourteen. Ah, uh, ayun, sarado pa dito. Madamo. Lipat tayo. Corner lot kayo, Kuya Cha. Kaso nga lang sa loob na corner lot. So yung espasyo, hindi nyo na po po pwedeng uh, magamit yung kasi yun ay uh, patwalk. Ganda umaga po. Hello po. <laughs> Kasama ko sa video ko, ate, ah. <laughs> one two six. Uh, hello po. Salamat po sa ano. Ay, thank you po. Nag-request si Ma'am, kapitbahay niyo, si Ma'am Normita Tamayo. Dito sa kabila. Sa lot eight. Lot eight. <laughs> Hello. Kumusta naman po kayo? Kasama ko sa video ko. Kayo po'y taga Las Piñas din. Ah, okay. Ilan po kayong pamilya na lipat to dito? Mga one hundred? one hundred. Oh. two hundred family? So halos pala napuno pala itong lugar, no? Kasi parang tatlong linggo na sunod-sunod may mga na-relocate dito eh. Una, parang taga Bacoor, tapos Pasay, o tapos kayo, Las Piñas.
Ah, <laughs> kasama ka sa adjustment time. Ito yung tinatawag nag-adjustment time dito sa lugar. Pero later on, pag na ano, eh, ah, magiging komportable na rin sa lugar. Maayos din ang lahat. At the same time, meron na naglalatag dito, no, pagdadating ng hapon.
Opo, lahat. Ang daming tinda dyan maghapon.
Kaya, kaya, mm, kaya kung, kung business-minded din kayo, pwede rin kayo dito sa gilid na to dito. Kasi ito yung parang talipapaan talaga. <laughs> So, ayan sila ate. Salamat po sa suporta ninyo.
Ga-adjust pa lang eh.
<laughs> Oo, at least pa. Oo, tapos at least kad meron na kayong submeter kaagad, no? Tapos may tubig na kayo, alam ko eh. Kailangan lang niya nung tawag dito yung metro, parang kayo nang provide, no? Alam nyo sa iba, wala, sinusuplayan pa sila. Parang merong ding akong subscriber, sabi parang five pesos, isang container daw ng tubig. Pero sinusupply sa kanila. So at least kayo nandito na. So kung mayroong ng extra pambili ng metro, no? Magagawa na kaagad nila. Parang si tatay yung taga-Pasay, parang yun ang binayaran na, kulang-kulang isang libo. Ah, para nagawa kaagad.
Kami namin eight hundred.
Oo, at least meron na kaagad.
Okay naman.
Oo. Mm.
Ano lang talaga, adjust, adjust konti.
Oo, kaya ay oo, at least uh, meron na kayong maayos na matitiran.
Lalo na pag sa umpisa.
Masasabi niyong inyo talaga. At the same time, naka-tiles na, eh, kunting linis, development, pagdating ng araw, kung may mga extra-extra na, di ba? <laughs> Maayos na ho. So, okay na, salamat po sa inyo. Kasama ko sa video ko, ha. Ikot lang pa ako.
Papanoorin po namin yan.
Ay, sige po, thank you.
Lagi kami nanonood.
Ay, oh, thank you, thank you po sa inyo. Salamat, salamat po sa inyo, ate. Thank you po. O, ito parang negosyante dito. Okay, so yun. Uh, saan tayo? Ay, hello. Ay, magandang umaga sa inyo. Shout out dito sa mga masisipag na empleyado ng uh, gumagawa ng uh, pabahay. Magandang umaga sa inyo. Oh, shout out kila kuya. <laughs> Sama ko sa video ko, Ilin, ha. <laughs> Okay, so yun. Ah, uh, dito pa, one two seven, lot fourteen. Magandang umaga po. So, ito one two seven. one two seven, Kuya Cha, ito na. At uh, ayun, meron na nakapagpaayos kaagad ng kanilang harapan, parang pinaka-lilim, pinakabubong. At uh, masaya naman. Halos masaya naman yung mga narerel kasi nga magaganda yung mga bahay. So ayun, mukhang nandito na rin po kayo. Ah, uh, Kuya Cha, ito na, uh, block, block one two seven, lot fourteen. Ah, may kuryente na rin ho kayo, so tubig na lang, parang kunti ay ah, nakita nyo na rin yung lugar ho ninyo. Okay. So ayun, at uh, diretso na, may mga talagang uh, nagpapaayos na nung harap nung bahay nila. So after parang ilang days, December eleven sila na-relocate dito, ilang days, so ayan, kanya-kanya ng paayos para sa security din ng bahay. So punta naman tayo sa one two four. one two four, ano ba ako doon? Kay Girly Dudley. one twelve. Hello ate. <laughs> Okay, so ayan, hataw na yung mga empleyado. Kikita nyo, maggagawa na sila, mag-aayos na. Pupuntahan natin ngayon yung one two four. After nun, one two twelve. Tsaka one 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 five, one fifteen. Ito na, one two five. Ah, galing na tayo dito kanina. Tapos, so makikita nyo, oh, ito, paayos na kaagad ng likod. So, bubong na lang ang kulang. Ito, one two four, one two four, ah, twenty-two. Lot twenty-two. ten, twelve. So, halos puno na kaagad dito. Magandang umaga, boss. Sama ko sa video ko, ha? <laughs> Eh, tubig, oh. Sayang tubig dun. Ah, main road. Ah, okay. Ayun. So, one two four. Ito na yung uh, bahay po ninyo. Mukhang nandito na kayo kasi may kurtina na yung <laughs> bahay po ninyo. Ah, Larry Boy, one two four, lot twenty-two, Girly Dable. So, shout out to sa inyo. So, ito yung bahay ho ninyo. Nasa main road ho kayo. At ah, uh, mukhang nandiyan na kayo. Congrats po sa inyo at uh, nandito na ho kayo sa relocation na sa mga pabahay. Okay, so yun. Uh, punta naman tayo sa Sa kabila naman, so halos puno na dito, oh, mga bahay. Halos may mga tao na, may mga mangilan-ngilan pa naman na bakante pa. Pero halos talaga eh, may mga tao na, may mga pamilya na nakatira. So dito, maraming tubig sa iba. Ah, wala pa silang tubig. So puntahan lang natin ay, ay, yun na. Nakita ko na, sa tapat lang. one one five. one one five, lot eight. So hanap natin yung lot eight. Ay, ito na, one, uh, block one fifteen. At uh, sana nandito yung lot eight para hindi na tayo umikot. Kung hindi, nandoon sa kabila yan. Yung dalawang bahay, magkabilaan yung mga bahay na yan. So, dalawang number yan. Sa kabila at sa kabila din. So, ayun, nandito main road kayo. At mukhang <laughs> nandito na rin ata kayo. So, <laughs> late na ako. <laughs> Ayan, oh. Shout out sa inyo, Sir Ino. At uh, ayan. So, congrats at uh, na-relocate na kayo dito sa pabahay. So, uh, adjustment time. Yung uh, day <laughs> nyo ngayon, tong month, para sa pag-ano ho ninyo dito, paglipat ninyo dito sa Saint Mary Magdalene. Ngayon, isa pa natin pupuntahan, yung last ay sa one twelve. Ganda umaga po. <laughs> Taga Las Piñas kayo, Tay?
Ah, ano po, Pasay.
Pasay, para, ah, Pasay po kayo. Ah, okay.
Eh, taga Las Piñas.
Hindi po. Ah, Bacoor po, pero yung mga na-relocate kasi dito, mga taga Las Piñas, Talon, noong December eleven.
Ah,
Kasi parang tatlo kayong sunod-sunod na lugar na itong month na na-relocate dito, una Bacoor, tapos Pasay, tapos ito sila.
ah, oo. Batch.
Hmm, tatlong sunod-sunod na kayo. Sama ko sa video, tay, ha. So isa rin si tatay sa mga na-relocate na dito. Kumusta kayo, tay?
Okay naman, eh.
<laughs> uh, oh, at saka adjustment time eh.
Medyo sa Kapore.
Pero pagka ano na naman, okay na. Salamat, tay. So yun, punta na tayo dun sa one twelve.
Okay, so ayun na nga, lahat naman ng mga <laughs> nakakausap natin, mga natatanong natin, eh, masaya naman sila na na-relocate na ho sila dito sa mga pabahay. Pero siyempre, ayun na nga, talagang ah, kailangan lang ah, magsipag, magsumikap dahil siyempre, eh, nasa sa atin din po yung ah, ikakaayos ng, ng buhay natin. Di ba? At least, ano sasabi ko, meron na, meron na tayong mga magandang bahay na atin na lang pagbubutihin, aayusin, pagagandahin. So, bahala na kayo <laughs> pag kung ano gagawin niyo sa bahay. So, ayan, nandito na tayo sa one twelve. Magandang umaga po. <laughs> At uh, hanap natin ay lot twenty-two. So, twenty, ah, nasa kabila po kayo. Kasi ito twenty-three, oh. twenty-three na ito. So, ang kabila niyan, twenty-two. Oho, maraming <laughs> umaga, salamat. So, ayun sila kuya, hataw sa paggagawa, pag-aayos ng mga kulang pa na. Mga nasira usually, uh, gawa na itong bahay na to, eh, kumpleto sa Ricados na yan. So, dahil nga madami nang narelocate dito, and then hindi talaga makontrol, nasisira yung, o nasira, o sinira yung mga katulad jalousie, so yung mga pinto, tapos yung, uh, yung dingding ng silid, no, yung pinaka divider ng bahay. So halos karamihan ay mga nasira. At yun nga, hataw ho yung mga empleyado na gumagawa dito ngayon sa pabahay dahil ang dami nang na-relocate, so kailangan nilang ayusin yung mga bahay na merong nasira dahil may mga tao na. So ito, uh, one twelve, sir, uh, Ma'am Ruby J. So shout out to sa inyo. Di kundi pa ako nagkakamali. one twelve lot twenty-two. So mukhang nandito na ho kayo. Congrats po sa inyo. At uh, meron na naman ano, ganda umaga po. <laughs> At uh, okay, so napuntahan na natin lahat mga taga-Pas, Pasay. <laughs> So ngayon, parang nakakonsentrate tayo dito sa may Saint Mary Magdalene dahil itong buwan ng December, eh, sunod-sunod yung mga na-relocate. Tatlong linggo. First, bago mag-first, <laughs> magandang umaga. <laughs> Bago, bago dumating yung December pala, no? May nalipat na dito na taga Bacoor, and then sumunod noon, uh, December six ay taga Parañaque naman, sumunod naman ay uh, taga, ito, taga Las Piñas na. So yun, uh, shout out sa inyo, Ma'am uh, Normita Tamayo, uh, Shout out sa iyo, uh, Sir or Ma'am Ruby J. At nakita ko na yung bahay nyo, nahiya na rin kasi may tao sa loob. Di ko po alam kung sino, kung kayo po yun o kamag-anak po ninyo. Nandun, congrats po sa inyo. At uh, shout out kay Kuya Cha. So na-relocate na rin kayo, nakita na rin natin yung ano. At saka shout out kay Ma'am Raquel. At uh, shout out kay Ma'am Girly Dable. At syempre shout out kay uh, Sir Ino. Maraming pong salamat po sa inyo sa walang sawa ho ninyong pagsuporta sa ating YouTube channel, sa panunod at pag-share ninyo sa mga videos na ina-upload natin sa ating YouTube channel. Maraming maraming salamat po. Syempre, malaking congrats po sa inyo dahil na-relocate na po kayo dito. So na tapos na yung uh, inyong paghihintay na ma-relocate kung kung uh, oh, sige, yun lang. <laughs> Dahil alam ko naman eh, talaga tayo eager naman din talaga na magkaroon talaga ng bahay dahil sa dami ho ng mga nagko-comment sa ating mga video na talagang uh, gusto nilang magkabahay, talagang gusto-gusto nilang magkabahay. Dapat uh, mapapalad ho tayo, mapalad po tayo na tayo po yung uh, nagkaroon ng pagkakataon, no, na mabigyan ng uh, bahay ng gobyerno. Pero yun, sinasabi ko, hindi naman talaga totally bigay po ito. Ito po'y may bayad at babayaran ho natin ho sila sa affordable na paghuhulog hanggang sa mabayaran ho natin yung uh, total price ng bahay. Pero ang kainaman, hindi ho katulad sa private na may ilalabas ho kayo, kailangan pa ninyo ng uh, reservation, tapos yung isa pa, ano bang tawag doon? So basta meron pa. Tapos kayo na lahat ito dito ay uh, halos na uh, nandiyan na. Nakatiles na ng bahay, nakapintura na. Pero siyempre, yun na nga, dahil medyo natagalan yung iba na ma-relocate. Ito mga bahay usually ito, uh, kung napapanood nyo yung mga videos natin nung una rito, ng mga present years, mga unang buwan, eh, halos gawa na at maayos na ito. Medyo na delayed lang, na late lang na ma-relocate, may lipat yung mga possible beneficiary sa mga pabahay na ito. Kaya ang nangyari, dahil sa dami na ng mga tao dito sa pabahay, dito sa may balay, ay uh, siyempre hindi na makontrol. Nasira yung bahay, yung jalousie, yung pinto, yung dingding ng kwarto, nasira. So, and then yung uh, pagkabit ng Meralco na delay din. Kaya medyo, ayun, ayun yung mga kailangan nating uh, talaga <laughs> uh, gawa ng paraan. Pag-apply ng Meralco and then sa tubig kung gusto ninyo. Pero kaya naman ho dito sa Saint Mary Magdalene, meron na ho talagang tubig. Kung nakita ho ninyo yung iba, uh, na talagang uh, umaapaw na ho yung tubig kumpara doon sa ibang mga lugar na pabahay like sa Halang, sa Hyacinth, sa Naic View.
Eh doon po, hinahatiran ho ng tubig. So may nakapag... Ah, go na ho tayo. Maraming pong salamat po sa inyo. At meron din ho kasing ah, nag-comment sa atin, so shoutout sa inyo na meron din pong marirelocate sa Hyacinth ngayong umaga. Pasyalan ho natin sila ngayong umaga. At ah, go na po tayo. Salamat po sa inyo.